May oh, sige. Palay na. Tapos pipe, pipe, pipe. Pa. Oh. Oh. Ay, mayroon pa. Kaya lang ah. Hindi ako ba? Sige ah. Tara lang. Sige lang ah.
Oh, ito na dito si sir. Thank you, Lord.
Oh, lang.
Grabe ang init. Ang problema po nito, yung buga po ng ating blower well, hindi po natin ramdam totally. Ngayon, naka-open po siya. Mga pilat, naka-open po siya. Mayroon tayo ritong papel. Ayan. Kung napapansin ninyo, mga pilat, hindi po siya gumagalaw. Wala po siyang hangin.
Walang hangin eh.
Ayan o. Wala siyang hangin?
Wala, walang hangin yan.
Asan? Wala siyang hangin? Wala.
Kahit ano pa,
Ayan. Ikumpara po natin sa ibang aircon, mga pilat. Dito. Ikumpara po natin dito. Ayan po. Ang lakas. Ayan. Lumilipad tong ating papel. Pero every 3 months daw naman po sila nagpapalinis. Pag ganito pong aircon natin na hindi na po bumubuga ng hangin, kahit bagong linis po ito, dapat ipinapap down po ito, binababa. Para po siya ganun, mga pilat, malinisan yung evaporator sa likod. So ayan, mga pilat, ibababa na natin, i-dismantle na natin siya.
Ito?
Dito? Itanggalin ko muna ito, Mel.
Ito, tinatanggal ni Kuya Julius yung
Clear nut.
Ano yung pangalan niya?
Clear nut.
Clear nut.
Para may baba.
Ano ba?
Kaya, Okay. Uy, pababay.
May. Oh, sige. Lalay ah. Oh. Oh. Ay, mayroon pa. Sige lang ah. Hindi ako ba? Sige ah. Lalay ka. Sige lang ah.
Ito na dito si Sir. Thank you, Lord. Oh. Grabe ang inyo. Grabe. Hingal ako dyan. <laughs> Grabe. So ayan mga pilat. Dinala na lang po natin dito sa medyo malawak na area para makagalaw tayo, maglinis, magtanggal. Hila lang ito, Mel.
Yun.
Ah.
Sana to ano.
Hindi, gano'n lang, Mel. Ayan. Hop. Baka maputol. Ito.
Wala bang ano yan?
Meron pa. Ito. Okay. <laughs> Dito na lang, Mel. Yeah.
Tagal na.
Ah. So ayan mga kapilat. Nabuksan na natin. Kung napapansin po ninyo, dito sa harapan ng ating evaporator, malinis po siya. Pero doon sa likod, hindi pa po natin na nakikita. Kapayin natin.
Malinis yung likod.
Ito. Ayan. Ayan yung dahilan kung bakit di na lumalabas yung hangin dito sa harap ng evaporator. Dahil sa sobrang dumi na. Ayan. Okay. Baliktarin na natin siya mga kapilat para makita natin yung likod nito. Konti lang. Ayan po siya, oh.
Ayun. All time low.
Yan oh. Yan. Ito mga kapilat oh. Ito po yung sinasabi ko po sa inyo.
Ayan ah.
Ayan po. Sobrang dumi.
Lumot na lumot na.
Grabe po oh.
Yung dumi.
Parang lupa na po ito.
Kaya hindi na siya nagkakaroon ng hangin doon sa harapan. Kasi nang hangin, nababarasin na siya rito. At kaya yung tubig, yung moist ng evaporator, pag umandar na si blower well, ibinabato niya doon sa likod.
Wala na.
Oo. Kaya tumutulo na yung tubig sa likod. Pakita mo. Ito po yung gusto ko pong ibig sabihin mga pilat. Ito. Pag sinilip po natin to, makikita po natin yung likod ng evaporator. Ikumpara po natin kanina, talagang totally wala po tayong nakikita dito sa likod. Pero ngayon, nalinisan po natin, nakikita na po natin yung likod. So ayan mga pilat, ibalik na natin po siya.
Tayo. Malinis na malinis na talaga to. Yan lang yung likod.
Yan yan. Madudumihan lang din eh.
Ito lang ah. Patras ako.
Sige.
Teka lang. Alalay. Aray ko. Aray ko. Ang hirap magpatras pala. Teka lang ha. Putang dulas yung kinilas ko. Ay, alalay ha. Alalay mo na.
Sige.
Teka lang. Okay, alis dito. Ano? Woo! Ibasa ko na sa'yo, Pedal.
Oo.
Okay man. Ano ito? Yan. Woo! <laughs> Ha? Hiningal ako. Ang dulas ng tsinelas ko ah.
So ayan mga kapilat, naikabit natin po siya. Tapos check natin yung kanyang blower. Kung may lumalabas na hangin. Tila na po yung ating testing. Yan o. Malakas na po yung hangin. Yan po. Hindi po kagaya talaga kanina yung papel. Yung bond paper hindi talaga gumagalaw totally. Ayan po. Napakalakas na po. Tapos yun, no? Kung napapansin po ninyo yun, no? Yung pinya. Gumagalaw na siya. Abot doon yung kanyang hangin. Yun, no?